What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Tinanghali na tayo, naggayak pa tayo ng ano, alas sais na mga kainsan ng umaga. Ay, naggayak pa tayo ng mga pasasabugan natin ng pataba po ito. Panibagong pato, pataba. Ay, sinakambal naman po. Kasabay din natin pa sa kakanina. Nagbibisita naman po ng ano, palayan nila. At baka mamaya ay tinitikman na ng mga mababait mga kainsan. Ano, mga kainsan, kumusta na kayo? Kain na naman tayo. Sab may nag-comment doon. Siguro ba mga bago kong tago sa baybay. Ang nakalagay ay kainsan, kung hindi ka nagbablog, anong ginagawa mo ngayon? Ay baka ganito. Ganito mga kainsan pa rin. Nagugulayan. Ito pa rin mga kainsan ang ating trabaho. At uh, ito talaga yung hilig natin eh. Simula bata pa lang tayo. Siguro impluwensya na din ng magulang. Araw-araw nakikita noon. Yan, ito po isa mga bago. Ay sinubukan din natin nag-abroad noon, tas sampung taon tayo. Ay ayos naman. Ay yun talaga ang target natin ay sampung taon lang tayo sa ibang bansa. Tapos ay babalik na tayo dito. Kumuha lang ng kaunting puhunan doon. At uh, siyempre balik na din tayo dito sa ating uh, ano, balik na din tayo dito. Mas uh, masaya kasi ako dito mga kainsan. Although kahit ngayon nagawa-gawa pa rin tayo ng cake, pero ito talaga yung gusto ko eh. Kumbaga sabi nga nila, kahit anong ganda ng trabaho mo sa abroad, pag talagang, although mag- gusto ko rin yung trabaho ko dun, pero ito talaga yung ano ko mga kainsan eh. Yung passion ko. Passion ko din gumawa ng mga wedding cake, mga cake. Yan. Minsan may nagpapagawa pa rin sa atin. May mga nagpapaturo. Wala nang problema sa akin mga kainsan.
Sabi nga nila eh kung saan ka masaya. Ay kainsan, walang aircon dyan. Sa ibang bansa kasi mga kainsan, puro aircon dun. Ay okay lang. Mas mas uh, ano ko dito. Pwede naman tayo magpa-aircon. <laughs> Kaya lang eh siyempre, sabi nga eh kung saan makas kung saan ka masaya, dun ka. Dito kasi mga kainsan, kahit uh, medyo kahit mataas na yung posisyon natin dun, kahit ang laki na natin sahod, ay dito hindi ako na-stress mga kainsan. O ito, lahat naman ay may stress, lahat ng trabaho, lahat. Kamis, ano kasi pag ikaw kumbaga ikaw na yung humahawak ng restaurant nyo, may pressure kasi mga kainsan. Lalo pag may mga meeting kayo. Kaya mo naman yung pressure, kaya lang siyempre dito kasi mas mas naging ano ako, relax. Kahit yung mga, meron namang natawag pa rin sa atin mga kainsan, yung mga in-applyan natin ng araw, yung albite dot com. Eh, alam naman niyo siguro yun. Yung mga na ex-abroad. Marami pa rin tumatawag. Pero dito, doon kasi ano, dito kasi mga kainsan, may ano, mas malaya ako dito. Lahat gusto ko yung magagawa ko. Pero ako'y ano, saludo sa lahat ng O F W at saka mga mag-O F W pa. Ah, ang maipayo ko lang sa inyo, yun lagi ang sinasabi ko eh. Ah, pag nagpapadala yung ano, yung inyong mga kapatid or magulang, mahalin nyo. Huwag nyong tulungan nyo siyang palaguin kung ano yung binibigay sa inyo. Kagaya nung, kasi yung mga yan, mahirap ang trabaho doon talaga mga kainsan. Hindi ka doon pwedeng pamanga-manga, kahit nilalagnat ka, pwedeng pumasok. Hindi ka pwedeng hindi papasok, lalo sa amin. Mapapagalitan ka. Hmm. Yung iba sobrang stress.
Kaya ako'y saludo mga kainsan sa mga O F W. Pag nakakakita ako talaga ng naranasan ko ay. Kaya pag magpapadala sila sa inyo at pinag-aaral kayo ng mabuti ng magulang nyo, huwag kayong ano, yung iba kasing bata, matigas ang ulo, ang iniisip, pinabayaan sila ng magulang nila. Pero unawain mo, yun ay para sa inyo din pag-aaral. Yung iba'y naglalayas, nag-aasawa ng maagap, hindi gayon. Sana'y ano, mapanood ito ninyo. Ng mga kabata, para sa mga kabataan na hindi naman lahat pasaway, pero yung iba nagre-rebelde eh. May mga kaibigan akong ang anak ay nagrebelde, may mga katrabaho akong ganoon. Kasi nga O F W, ang akala, pinabayaan, pero hindi. Yun ay para sa inyo. Kaya yun ay umalis para mapaginhawa yung buhay nyo. Dahil sa panahon ngayon, kailangan talagang nag-aral ka eh. Hindi na ngayon pwede yung ano. Tapos ka na ng grade six ngayon, hindi ka makatanggap ng trabaho. Tapos ka na nga eh, hirapan pa rin matanggap eh. Yun ang maipayo ko. Mahalin nyo yung pinapadala ng kahit kapatid nyo, basta kung sinong breadwinner sa pamilya nyo. Hindi yung inom dito, inom doon, waldas dito, waldas doon. Dahil kung kumikita ng pera, eh paano pag nagkasakit yung nasa abroad? Di walang ibang kukuhanan. Eh di pare-parehas nga nga. Iinom tayo dahil may, may padala naman si misis. Naku po. Nasa abroad. Maraming gayon mga kainsan, yan ang reality. Sa sobra da, sa sobrang dami ko nang nakasalamuha.
Huwag gayon. Pinagsabihan eh ano. Hindi naman. Payong kapatid lang yung akin. Hindi naman masamang magpayo ay. Sabihin naman ng ibang pilosopo, ano mga kainsan? Bakit pinaghirapan naman ang ito ng asawa ko ah? <laughs> Ayun na nga eh. Mahal pa rin ang presyo ng talong mga kainsan ngayon. Oh, mga kainsan, dumating na po ang dalawang kambal. Nakakuha po natin dito sa bagong pruning natin. Yan. Isang sako po at saka one fourth. Meron pa pong pitasin doon. Ano to, okay na yung binisita ninyo?
Okay na.
Gamasin na. Tubigan ninyo, hindi pa.
Kapag na, kasunod ng kay ng ating tabing bahay.
Ah, okay na.
Oo. Ang dami na naman pala, ano?
Ha?
Ang dami na naman.
Oo. Utoy, ang daming tatanong, bakit daw hindi ko kayo yayaing maggulay?
Ay gawa ng ano, ang, ang aming pong inuuna ay babuyan po. Pagkatapos po ng babuyan ay ano po, kami maghahalaman din.
Oo. Daming tatanong, kaya sab.
Babuyan muna, aming, aming inuna.
Ng dalawa.
Mga kainsan.
Pigir eh.
Pigre, sabi pagkatapos ng pigre, halaman na po.
Oo. Kumbaga step by utay-utay ano utoy?
Diretso na sa halaman. Oo, hindi pwedeng mapersat. Wala tayong pang puhunan.
Pang malaking puhunan po.
Oo, utay-utay po.
Utay-utay po.
Susunod po halaman naman.
So, yun po ay maghahalaman na, na rin yan. Nakatuka na po yung kanila sa patag.
Dahan-dahan ay gawa ng mga papers sa puhunan.
Ano? Yan. Sila po ay ano dun. Tig ilang inahin ba ang gagawin nyo, utoy?
Tigalwa.
Tigalawang inahin po muna.
Oo. Testing. Pag, pag, pag magkakaig, di susunod ay ano ulit.
Dagdag uli ano.
Dagdag uli.
Mm-hmm. Yun. Sa mga nagtatanong. Ba't di mo yayaing mag-ano yung kapatid mo? Pwede yun nga no, utoy.
Oo. Utay-utay.
Utay-utay po.
Yeah.
Kumbaga baka biglang napataas ang lipad po ay bigla po lumagapak.
Mga biglang ma.
Dalawang sako.
Yari talaga dyan.
Ang bilis. Makakutin ko na rin maya maya. Di na utoy, Katarina, wala.
Nandiyan na.
Hindi, no? Dalawa utoy.
Hmm. Gawa.
Nakalimutan ko pala dalhin kanina.
Yari din pala. Oh.
Dalawang sako pala ang nadali natin doon.
Dalawang sako.
Ay, meron pa doon kalahati.
Oo nga ay. Mahigit.
Aba, kalahati. Nakaka forty kilos na po pala yun.
Hmm.
Yan pong pruning natin, ang ganda na. Ayos na ito.
Yan, sinautoy po. Naglalagay ng pataba. Abono. Tinunaw na abono. Calcium. Calcium po at saka fourteen. Mix po yun.
Ilang kaon pa utol yan?
Mga siguro di maba, mga limang sako yun. Limang ah, tatlong hakot po natin ari. Patatlong sako. Bale dalawang sako, may dalawang sako pa pala din. Tatlo, apat, lima. Nahan sinabunso. Yan, nai pa po. Oh.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan.
Mga panalo po ang talong.
Yan o. Amin pong pinag-aaralan pa din po ng maig po ni Utol Bombay. Kami kumukuha din ng idea ay. Ang hirap din po naman na biglang tanim ay wala pong idea. Kailangan po ay may alam din. Ano Utol? Sabi nga nila ay lahat, lahat naman ay nanggagaling sa walang alam. Utol panali. Hindi mo tinali ay. Ba, ah, bunto na ho.
Ah, ah.
Ah.
Ito, ah, puno ang kubo. Yan sinasabing tama sa presyo. Ano ito?
Yeah.
Ito nga yung sinasabi na.
Ah, mas marami ngayon. Yun. Ah, ay bunton.
Ah, ah.
So,
Salamat po sa blessing. Hindi pa po nababa ang presyo.
mas tumataas.
Parang may padisko sa aming kapitbahay ay.
Lagi-lagi.
Parang may padisko. Oh, oh, ano yun?
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang Mahalaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos na mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan.
Ha mga kaisan, nasa three hundred kilos. Ay diretso na rin po tayo pa ano, thirty bundle po yan. Diretso na rin tayo mga kainsan sa Prusi at gawa ng kukuha din po tayo ng pang-upa. Kukuha din po tayo ng pang-upa doon.
Para aabot pa po. Para abot naman. Alas kwatro nasa Tayabas na po ulit tayo. Salamat po sa inyong pagsama. At uh, nag-aantay lang po tayo ng ano. Traffic po doon sa dulo ay may aksidente. Yan, ingat po tayo lahat mga kaisan. Salamat po at bibiyahe naman po tayo. Naay na oh.